Ito guys, welcome to my vlog. Ito yung magluluto tayo ng karne. Karne ng baboy at saka may ano to, may green peas na. Ayan, na-forward lang tayo dito guys. Ayan, mag-prepare tayo ng patatas at saka carrots. Ito, hiwain natin yan. Yung pino, pino, huwag masyadong pino, mga tamtaman lang, nipis.
Yan, ihalo natin yan. Hindi ko na papangalanan itong anong klaseng luto ito. Igado ba o adobo na to. Basta simpleng luto lang sa karne na to. Huwag masyadong karne. Lagyan mo na rin ng kulay. Kulay at saka vegetables tan. Lambot na ata to. Yan, pwede na natin ihalo ito. Carrots at saka patatas. Para magkalasa na yan. Comment nyo lang sa baba kung anong klaseng luto nito sa karne. Saka ito, may patatas at saka carrots ito. Sa amin, diretsa na lang, igado na lang itong pangalan nito. Kayo guys, kung anong pangalan nito sa inyo guys. Pwede na kumain na ngayon, lutong-luto. Yan, masarap na pagkaluto pa yung karne kasi. Karne, di masarap na. Basta makakita ka ng luto ng karne, masarap na yan. Yan guys. Kahit ganito lang luto ng karne, basta may konting gulay, okay na, masarap na. Gawin mo rin to para hindi ka mainggit. Kain na tayo guys.